Dalawang low pressure area pa rin ang patuloy na minomonitor ng PAGASA sa loob at labas ng PAR. Ayon sa Weather Bureau, may katamtaman hanggang mataas na posibilidad na maging isang ganap na bagyo ito. Patuloy pa rin na umiiral ang Southwest Monsoon o habagat na nagdadala ng kalat-kalat na pag-ulan sa kalupaan ng Palawan, Visayas at Mindanao. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center as of 8 a.m. kaninang umaga, ang binabantayang low pressure area 8A sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay may katamtamang tsansa na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Inaasahan naman na maglandfall ito mamayang gabi o hanggang bukas na magdadala ng pag-ulan sa kalupaan. Samantala, ang low pressure area 8B naman na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay may mataas na posibilidad din na maging tropical depression sa mga susunod na 24 oras. Huling namataan ng bagyo sa layong 2,760 km east ng Northern Luzon. Another weather system ang nagpapaulan sa ating bansa ay ang Southwest Monsoon o habagat na umiiral sa bahagi ng Palawan, Visayas at Mindanao. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 31 degrees Celsius at nasa 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 32 degrees Celsius at nasa 40% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansang uulan. 25 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 80% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 50% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 50% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 25 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 70% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:41 ng umaga at lumubog ng 6:23 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center, Liz Miro, IMINDS, Philippines.